<clears throat> Mga kababayan, mabuhay! Ito na naman po tayo sa hashtag WokwithLan, ang inyong channel na hindi natatakot magsabi ng katotohanan kahit sa gitna ng kuryente. Ako po si Lan, ha, ang inyong WokwithLan na laging handa sa laban para sa bayan. Ngayong gabi, November eleven, twenty twenty-five, tayo'y magdidiskusyo ng isang bomba na nagpapakilig sa mga politiko. Kritikal ang lagay ni Juan Ponce Enrile, ha? At bakit parang lagi nang nagprepresko ng bagong ombudsman na si Ba- Boying Remulla? Ombudsman Kuryente, nagpa-presscon na naman. Yan ang sigaw ng mga netizens at tama sila, mga kaibigan. Pero teka, bago tayo mag-deep dive, isang shoutout muna sa inyong lahat. Mga kawok, ha? Sa mga O F W sa United States na nagpapakahirap sa New York o L A para sa kanilang mga pamilya. Salamat sa remittances na nagpapatakbo ng ekonomiya natin. Sa Canada na malamig dyan, ha, pero mainit ang suporta nyo. Australia, United Kingdom, Italy, Germany, kayo ang backbone ng Pinoy Pride abroad, ha? Japan, New Zealand, Hong Kong, mabuhay kayo mga kababayan na lumalaban sa dayuhan. At syempre, ha, sa Pilipinas, mula Quezon City hanggang Davao, kayo ang puso ng laban na ito. Ha, Youth Pips, ha, mga Gen Z at Millennials. Ito, para sa inyo, ha, hindi na tayo papayag na laro ng matatanda ang kinabukasan natin. At kung gusto nyong sumali sa mas malalim na usapan, mag-subscribe na po kayo, ha, at i-hit ang bell para sa mga gustong maging V P sa laban. Join na sa YouTube, V I P pala, join na sa YouTube <laughs> membership. Sama-sama tayong magiging boses ng katotohanan. Ngayon, simulan na natin ang ilang mga minutong <laughs> journey. <laughs> May mga nagko-comment, ha? Ang dami ko na pa sa kalye. Eh, nasa script nga po yan eh. Buckle up mga kawok dahil witty, factual at, at critical ang pag-uusap natin ngayon. Hindi po tayo magiging neutral sa katiwalian, pero sa kalagayan ni J P E o Juan Ponce Enrile, Juan Ponce Enrile, fair game tayo. Walang personal, puro katotohanan. Okay mga kawok ha, simulan natin sa sentro ng drama. Si Manong J P E, si Juan Ponce Enrile, ang one hundred one years old, ah, taong gulang na leon ng politika. Ngayon ay nasa I C U dahil sa pneumonia. Ayon sa kanyang kaibigan na si Senador Jinggoy Estrada, ngayong araw na ito, November eleven, twenty twenty-five, isn't doing, do, doing too good daw siya.
At slim chances of surviving pa raw. Imagine ha, mula sa EDSA Revolution na nagpabagsak ng diktador, ngayon ay laban sa isang simpleng sakit na pneumonia. Parang plot twist sa isang telenovela, ang matandang general na hindi natalo sa, ng bala, natatalo ng ubo. Okay ha, noong October twenty-four, twenty twenty-five, na-acquit siya ng Sandiganbayan sa pork barrel scam case ah, kasama si Gigi Reyes at Janet Napoles. After six years of trial, cleared ng graft, of char- graft charges. Ito ay desisyon ng korte at tulad ng sinabi ng Malacanang, respect the court's decision. Walang sour grapes dito, mga kawok. Ang korte ang nagsalita. Pero ngayon, habang siya'y nakahiga sa Saint Luke's o saan man, biglang nagpapress con ang ombudsman. Coincidence ha? O may koneksyon sa kanyang kalusugan? Para sa inyo, mga kabataan, ito ang lesson. Kahit sa edad na isang daat at isa, hindi nawawala ang legacy. Si J P E, ha, controversial man, mula martial law hanggang acquittal, ay bahagi ng kasaysayan natin. Neutral tayo rito ha, walang pagkondena, walang pagpuri, puro facts. At para sa mga O F W na laging naalala ang mga matatanda sa bahay, ingatan natin ang kalusugan. Hindi lahat ng laban ay sa korte, minsan sa ospital na. Kaya please, wag po tayong maninigarilyo. Ha? Magtanim po tayo ng mga gulay, magtanim po tayo ng mga puno, kumain po tayo ng mga gulay, ha? Guma- kumain po tayo ng mga prutas. Iwasan na po natin ang mga soft drinks. Ha? Iwasan na po natin ang mga kanin. Yan po ha, para po sa ating mga matatanda. Ah, et, eto pa ha, ha, eto na po ang mainit na ulo ng ating kwento. Si Boying Remulla, ang bagong ombudsman na nag-oath noong October nine, twenty twenty-five. At ngayon, nagpa-press con ulit. Kuryente daw siya kasi parang switch na laging on. November eleven na ito at live na siya sa Facebook. Nagre-reveal ng unofficial I C C arrest warrant para kay Senador Ronald Dela Rosa. Ah, te, Boying, ano ba yan? Unofficial pa lang pero parang official na ang hype mo. Ah, parang nagbebenta ka na ng fake news sa Divisoria. Sige, unofficial muna. Official na next week. Okay. Witty po tayo mga kaibigan, ha? Pero factual. Ayon sa G M A News, kinumpirma niya na na may copy siya ng warrant pero firm siya sa I C C issue. Pero mga kawok, bakit ngayon habang si J P E ay halos wala na sa I C U? At ba't bakit, at bakit lagi ng press con? Noong October fifteen, ha, interview niya kay Pinky Webb sa A N C, nag-vow siyang hit those involved in flood control mess where it hurts. Oo, tama. Ang flood control scandal na nag-iwan ng libo-libong Pinoy ah, na, na, nabasa sa baha at siya ang magiging bayani. Pero teka, si Boying nga, dating uh, Justice Secretary at ang kanyang kapatid na si Jonvic ay mayor, ay hindi, Ano na po yan? D I L G Secretary. Walang conflict of interest doon, ha? Parang sinasabi ng batas, family first, pero sa ombudsman, dapat justice first. Okay ha, critical tayo rito mga kabataan. Si Remulla na sinasabing declaring war on the Dutertes ayon sa Manila Times anong October fifteen, pero bakit parang selective justice? Ang pork barrel acquittal ni J P E, walang komento ha? Ang S A L N restrictions na nag-curtail ng transparency, siya rin ang dahilan, sabi ng critics ha, parang siya ang Spider-Man na nagwe-web ng sarili niyang trap. At para sa mga O F W sa United States at Canada na nagbabayad ng buwis para sa infrastructure na yan, hindi ba kayo galit? Bakit ang flood control projects na dapat nagsisave ng buhay ay nagiging slush fund ng mga politiko? Okay ha, deep dive tayo ha. Ayon sa Rappler ha, best, uh, best nung October thirteen, ha, can Remul-, can Remulla revive public trust? Pero sa Defiant noong July nineteen, sinabi why Boying Remul-, Remulla should not be the next ombudsman dahil sa family ties at controversies. At ngayon, sa gitna ng J P S I C U drama, biglang I C C bomb, distraction ba ito o tunay na aksyon, no? Witty reminder lang, no? Parang si Boying ay naglalaro ng Mobile Legends. Hero pick siya, pero laging feed sa enemy base. Para sa inyo ha, sa Australia at U K na nakakakita ng clean governance abroad, ito ang sakit ng Pilipinas. Ang ombudsman na dapat maging watchdog ha, nagiging lapdog ng power plays. Ha, critical tayo dito, pero hindi baseless. Puro sources mga kawok. Okay mga kababayan, lumalim tayo. Anong ibig sabihin nito? Nasa kinabukasan natin ha, si J P E sa I C U ay reminder na ang politika ay hindi immortal. one hundred one years old na, pero ang korupsyon ay mas matanda pa. At si Remulla ha, na nagre-reform daw. Pero ayon sa politico dot P H, noong October nine, the capture of accountability, captured na ng sistema ang bagong leader. Oh, para sa mga kabataan, ha, kayo ang susunod na henerasyon. Hindi na tayo papayag na ang presscon ay showbiz, hindi justice. Stats ha, ayon sa S W S, seventy percent ng Pinoys distrust sa gobyerno dahil sa scandals ha, tulad ng flood control. Mga O F W sa Italy, Germany, ha, Japan, kayo na nagpapadala ng thirty billion dollars remittances taon-taon, deserve nyo ang transparent na gobyerno. Hindi po ba? Historical witty take natin, no? Parang si Macoy nung martial law, promise ng discipline pero nag-iwan ng Enrile type legacies. Ngayon, si Boying, promise ng war on graft, pero bakit parang family business?
Okay, bakit uh, bakit critical si J P E, mga kaibigan? Pneumonia, pneumonia sa one oh one. Natural, bakit critical si Remulla? Dahil sa selective press cons na nagpapahina ng katiwali, uh, ng, ng trust. Para sa New Zealand at Hong Kong peeps, ito ang call. Vote wisely sa twenty twenty-eight. Support ah, independent media ah, katulad natin at ah, sinusuportahan po natin si Vice President Sara Duterte. Mga kawok, tapos na ang ating ilang mga minutong walk. Critical, witty, at puno ng katotohanan. Sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan. Hashtag WokwithLan. Shout out ulit ha sa ating mga kaibigan sa Pilipinas, U S, ha, U S A, Canada, Australia, U K, Italy, Germany, Japan, New Zealand, Hong Kong. Laban tayo. Next week mga kaibigan, Duterte versus Remulla. Sino ang mananalo? I-like na, i-share na, i-comment na. Mabuhay ang Pilipinas. Paalam at mabuhay ulit ang Pilipinas.